May in-approve lang din na pegs. So, yun yung story nun. Talagang ilang beses namin pinagmeetingan yon, yung pegs namin for the shoot. And lagi naman akong handa eh. Kasi ever since naman siguro for 2 years, nag-gym na din ako. Pero binigyan nila ako ng one week to prepare for it. So, <laughs> oo, one week. So, medyo nangapa ako dahil first time ko magsisexy eh, pictorial. So, nag-diet ako and syempre, aaminin ko naman, talagang payat talaga ako nung shoot ko ng FHM. Talagang pag makikita mo yung photos, ang payat-payat ko talaga. Pero kasi dahil yun yung hindi ko pa alam kung paano mag-pictorial ng sexy eh. Kung magda-diet ba ako, kung kakain ba ako ng marami, kung gaano ba ako kadalas mag-gym. Kasi first time ko yun mag-shoot ng sexy eh. So, trinay ko mag-diet for a week. So, that was the time na talagang masasabi ko, bumagsak yung katawan ko, tuyong-tuyo talaga ako. Kasi parang every time naman siguro sasabihan yung artist na may sexy pictorial, parang ang mindset agad, ay magda-diet ako, ay magbabawas ako ng kain. So, syempre yun agad rin yung nasa isip ko. So, after that, nung shoot, talagang I'm trying to, ano yan? <laughs> I'm trying to gain weight na talaga right after. As in talagang full effort talaga ako. I go to the gym to gain weight. So, more on lifting weights ako. Talagang mabibigat yung mga binubuhat ko. Eto, nag-improve na to ah. Nag-improve na to sa lagay na to. Feel ko, eto talaga nag-normal eating na talaga ako. Though, medyo naging conscious pa rin ako sa intake ko ng food. Like right now, may meals ako delivered to my place. Ito yung mga vegetarian meals ko. Pero sabi ko nga, it's because gusto ko lang na nutritious yung pumapasok sa katawan ko. Not because I want to lose weight, pero gusto ko maging healthy talaga. Yung bawas na yung mga cholesterol, yung sobrang carbs, yung sobrang matamis. Pero pag nag-crave naman ako for something, for talagang a specific food, like pag nag-crave ako ng pizza or burger or pasta or sweets, talagang kakainin ko. Kakainin ko talaga.
Sir, palikod sa inyo.
So, hindi ibig sabihin no, na may meals prepared ako everyday. Hindi ibig sabihin nun, yun na lang kinakain ko. Kumbaga, naging conscious lang din ako. Pero when I crave for something, kakainin ko rin talaga. And yun nga, nag-e-effort ako ngayon to gain weight. So, hinay-hinay lang muna sila kasi <laughs> inaaway nila. Hindi naman nila ako inaaway. Ako naman, I have so much respect to other people's opinion. Like, sinasabi nila sa akin, concern lang sila. Yung hindi naman talaga sila bashers at all. So, naiintindihan ko naman na concern lang talaga ibang tao kasi hindi naman rin nila ako nakikita in person eh. So, yun talaga, parang gusto ko lang din malaman nila na nag-e-effort din ako na mapalaki yung katawan ko. Kasi, sabi ko nga, yung lagi kong dahilan, ang liit lang kasi talaga ng build ko. I only stand 5'1" and my weight is only 105. But when you search it in the internet, yung height ko, tama lang dun sa weight na 105. It's 105 until 130. So, pasok pa ako dun. So, hindi ako underweight or hindi ako anorexic or hindi ako <laughs> bulimic, yung ganon. And, yun lang yung gusto kong sabihin lang din na nag-e-effort talaga ako na mag-gain weight. And gusto ko lang din i-clear na I don't go to the gym to lose weight. Like, of course, parang nasa mindset kasi ng tao na kapag nag-gym, nagbabawas, nag-ano. Pero also, may workout din naman, may training din naman para makabuild ng muscles and magmukha ka talagang malaki. And ngayon, talaga, nagpo-protein shake ako <laughs> para, alam mo yon, para lumaki ako lalo, ganyan. So, effort din talaga. So, sana lang din maintindihan nila na hindi madali sa build ko, sa katawan ko na lumaki. Kasi sa totoo lang, pag titingnan mo, ang liit lang ng buto ko eh. Diba? So, kahit lagyan mo yan ng konting laman, yung bewang ko, kahit lagyan mo ng konting laman to, ganito na talaga yung bewang ko. Yung ganun. So, sabi ko nga, kahit kumain ako ng marami, hindi lalapad yung bewang ko. Pwedeng magka-tiyan ako, pero hindi lalapad yung bewang ko. Kasi wala rin namang exercise for bewang, diba? And ang bewang ko, it's only 22 inches. <laughs> Oh, may nag-react agad. Oo, 22 inches. And when I went diet during my FHM shoot, it went down to 18. So, ganun kabilis yung metabolism ko, ganun kabilis mag-react yung katawan ko. So, talagang ang liit lang talaga ng bewang ko. And lahat ng, ever since naman ganun na talaga yung bewang ko. Eh, siguro napapansin lang nila ngayon, it's because nagsusuot na ako ng tight na clothes, nagsiswimsuit na ako. Pero ever since ganun talaga yung bewang ko. So, talagang lahat ng jeans ko, <laughs> sadya.